Piprito tayo guys ng daing na aligasin.
Mapay! Kuha ko tres dito ah.
Aligasin. Dito tayo guys. Ito kimchi. Kumakain ba kayo ng kimchi guys? Ayan. Ngayon magugulay tayo ng malunggay na may saluyot. May sahog na prito. Itong talong, kulubot-kulubot na ata to. Okay pa rin to guys. Ang talong. Kahit kulubot, okay pa rin. Ayan, lagyan na natin saluyot. Dahon na saluyot. Dinengdeng. Lagay malunggay. Dahon ng malunggay. Ayan guys. Sahugan ng pritong apat na piraso. Dinengdeng to guys. Ayan, sarap to ngayon. Ayan, luto na guys.